Magandang buhay mga kagapo. So nandito tayo ngayon sa kulungan ng aking ugangan ba, dalawa. Maglipat kami ng kuan, farrowing pen para sa inahing baboy ito. So dito namin lagay, install. So kasama ko ngayon mga gapo, Papa. Oh, ayan. Ayan. So shout out pa, shout out.
Shout out sa aking mga viewer dyan.
Oh.
Hintay lang kayo, mayroon akong i-upload na bago.
Oh, ang kanyang channel Dado Tips and Techniques. Kung gusto nyong gumawa ng mga bahay na may tips at techniques. So, ayan. Kita nyo, nagbungkal siya mga gapo. May ano dito, tabla. So, ito yung lagayan para para paglabas ng inahin, dito siya doon sa ano natin, sa farrowing pen. So, kita namin sa inyo yung baboy. So, ito yung baboy natin mga gapo. Ayan. Oh, medyo ngit-ngit mga gapo, madilim. Ayan. Oh. So, ito yung ano natin, ilipat doon. So, ito yung munting ano, baboyan ni Mama. So, ito dito, may ano, dalawang patining dito. Tsaka dito sa isang kulungan, may isa. Oh, isa. Malaki na rin ito mga gapo. Oh, nasa mga 150 kilos or sobra. So, ayan.
Ito yung wala pa kaming budget doon paglagay ng ano, pathway o hallway doon sa ating inahin. Ito, temporary lang natin ginawa dito. Parang kusa siyang pumasok doon.
Oh, pumasok doon.
Kusa, lagyan natin ng
Harang.
agianan, ayo. Ano na yun? Agianan.
Daanan. <laughs>
Daanan. <laughs> Lagyan natin ng daanan dito.
Oh.
Lagyan natin ng bakod dito.
Oh, bakod. Para ditso na sila sa likod at papasok doon sa ating farrowing pen.
Patungo doon sa oh, papasok doon.
So, ayan yung technique ni Papa.
Technique natin kay kasi maidlas. <laughs>
Kasi yung baboy, one, ano, malikot, malikot pag nakalabas ng kulungan.
Hindi yon pumapasok doon.
Oh, pag nakalabas ng kulungan, tumatakbo-takbo <laughs> dito.
Mahirapan. Oh, mahirapan tayo papasok doon sa farrowing pen. Ito ang gagawin natin.
Oh, ayan. Oh, so ayan yun.
Baka wala pa kayong ideya, pwede niyo ito gayahin.
Oh.
Ito.
A few moments later.
Binao na.
Na ano na namin, na-install na namin yung crates para sa ating inahin. Ayan. Okay.
Ito, binao namin.
Oh, binaon yung TL ng crates para matibay. Okay. Opo. So, ano lang, paugahon natin yan. Paugahon. So, ayan mga gapo.
Patuyo natin.
Patuyuin muna natin yung mga ano, yung semento na nilagay natin sa paahan ng crypts. Para bukas mailipat na yung inahing baboy natin ito mga gwapo.
Dili ni mabuslot do.
So mag-prepare na tayo ng ali para sa inahin.
3 days later.
Ayan guys, napasok na yung baboy ni mama. Hindi kami nakabidyo kanina dahil nahirapan kami. Napakatapulan ng baboy. Laging humiga sa ano, daanan dito. Yan.
Karon pa ni
So, karon pa ta nakabidyo.
Okay. Lakaw nga. Hindi na kita na video no.
Yan. Napakabigat yung baboy nila. Kina. O, diha lang mo ha, kay dire rami. Bye-bye.